Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aries, likas ang pagiging matatag at diretso sa desisyon. May tapang na ipaglaban ang tama, at inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang sarili. Hindi nagpapadala sa tukso ng kasinungalingan at laging tapat sa salita. Ayaw sa mga walang kabuluhang usapan at mas pinipiling maglaan ng oras sa mga mahalagang bagay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Taurus, lumalabas ang kasipagan at disiplina. Maingat sa pera at hindi basta nagpapahiram. Pinahahalagahan ang katahimikan sa trabaho at ayaw ng pintas o kahihiyan. Malambing sa pamilya ngunit matatag sa paninindigan kapag kailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Gemini, likas ang kasiglahan at bilis sa pagkilos. Gusto ang matatapos agad ang gawain upang hindi sumikip ang isip. Masayahin at palaging may hatid na positibong enerhiya sa paligid. Maalaga sa pamilya at may kakayahang magbigay ng lamang at suporta. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Cancer, matyaga sa trabaho at may malasakit sa mga mahal sa buhay. Maingat sa pera at hindi nagpapadala sa suhol o panunuyo. May kakayahang mag-ipon at magplano para sa ikabubuti ng pamilya. Mas pinipili ang sariling sipag kaysa makiusap sa iba. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat.
Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Leo, mabilis uminit ang ulo sa walang saysay na usapan, ngunit marunong umiwas sa gulo. Mas pinapahalagahan ang katahimikan sa tahanan at masigasig sa trabaho. Mapagmahal at malambing sa pamilya, at handang tumulong kung kinakailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Virgo, maingat at masinop sa kilos. Hindi mahilig makisali sa usapang walang kabuluhan at mas pinipiling magmasid bago gumawa ng aksyon. Sa trabaho, masigasig at laging may plano. Mapagbigay sa pamilya at hindi nagdadalawang isip maglaan ng tulong. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Libra, likas ang pagiging makatarungan at marunong magbalanse ng sitwasyon. Ayaw ng alitan at mas gustong makahanap ng kompromiso. Maingat sa paggastos at marunong maglaan para sa kinabukasan. Mapagmahal sa pamilya at mahinahon sa pakikitungo sa kapwa. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Scorpio, malalim ang pag-iisip at hindi basta nagtitiwala. Mas pinipiling kumilos ng tahimik at hindi agad ipinapakita ang nararamdaman. Matatag sa trabaho at seryoso sa bawat tungkulin. Tapat sa relasyon at handang ipaglaban ang iniibig. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Sagittarius, masayahin at puno ng sigla.
Bukas sa mga bagong ideya at hindi takot sumubok ng kakaiba. Marunong magbigay ng payo at may malasakit sa kapwa. Ayaw sa negatibong usapan at mas gustong nasa masiglang kapaligiran. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Capricorn, seryoso at masipag sa trabaho. Laging nakatutok sa layunin at hindi madaling matinag sa mga pagsubok. Sa pera, marunong mag-ipon at iniisip ang kinabukasan. Matatag na haligi ng pamilya at handang magsakripisyo para sa kanilang kapakanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aquarius, bukas isip at puno ng ideya. Marunong makibagay at handang magbigay ng oras sa mga nangangailangan. Maingat sa pera ngunit marunong mag-invest kung nakikita ang malinaw na benepisyo. Ayaw sa makitid ang isip at sa mapanghusga. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Pisces, maunawain at mapagbigay. Madaling makadama ng damdamin ng iba at handang tumulong kahit walang kapalit. Mas gusto ang payapang paligid at iwas sa gulo. Maingat sa paggastos at inuuna ang pamilya bago ang sarili. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga pangyayari kaya mahalagang laging maging maingat.